So ayan, gandang gandang morning mga kabuluyong. Ayan, for today's video nga natin is, ayan, akyat kami ng nyog. Nagkaroon kami ng kontratang akyatin na nyog dito sa amin lugar. Ayan, tatlo kami. So akyat din ako mamaya, sila muna ngayon. Ayan, pakyat na nga yung aking kasama. So panibagong ano naman to, ah, buhay probinsya, buhay probinsya, buhay probinsya. Ayan guys, guys, guys. Ayan mga idol, mga kabuluyong. So ayan yung ano natin gagawin. Akyat naman tayo ng nyog kasi uh, Shadowlands tayo, Shadowlands. Uh, nagkaroon ng kontrata para mag-akyat kami. Ayan, kasama ko sila. Ayan, nahanap namin yung isa naming kasama.
Yun ang pakinimada.
Mm. Tsaka may ano doon, may muro popots, guys. Mel!
Dagan yun, no.
Nyo sa guys. Mga kabuluyong. Tingnan nyo. O, baba kami. Kunin namin yung naradag. Mamumulot kami diretso sa baba. Tara na sa... Duwan sinakat ma? Yun na? Ito po si Boy Baing. Taas. So ayan mga kabuluyong, ayan. Nandito kami ngayon sa gilid ng malapit sa ilog, ayan guys. Andun yung ilog sa baba. Naririnig nyo naman yung paspas ng ilog. So ayan, na ano na namin, na balatan na namin yung nyog na inakyat namin. So inaantay ko pa yung mga kasama ko dahil kinukuha ko pa yung ibang nyog na nalaglag dito sa ilalim. So yan, kas- mga kasama ko, antayin ko muna kasi uh, nagkuha sila ng ano, nalaglag sa gilid.
Ayan. Tirso. So yung ano niya, pangbunutan is mga pang one thousand yan mga kabuluyong. Anong oras na mga kabuluyong? Eh, mga alas diyes na ugang. Hindi pa kami nag-i-snack.
Mga patama-tama.
<laughs> Masyadong maparanga yung ano namin. Tingnan naman guys. <laughs> Yan, kung nakikita nyo, andito kami sa pangpang. Ito yung pangpang. Ito yung pinaka lumang tao sa balat ng lupa. <laughs> Pinakalumang tao. <laughs> Siya, napakagaling niya guys. Siya po yung inaarkila pag nagbubunot sa mga asyenda.
Garabombi.
Ulo na tudok.
Hatod. Mm.
Sinakit si guys. Kulang na sa kape, kulang na sa kape.
Mm. Mm.
<laughs>
Hirap tunungan.
What's up ulit mga kabuloy? Ayan, sa wakas natapos ulit kami. Ayan, nakikita naman ang gagwapo ng mga kasamahan ko. Ayan, si Boy Boy Kamatot. Mm.
Boy angkot.
Si Boy Baing at saka si Boy uh, ayan. So natapos din kami. So ayan, maraming salamat sa inyong panonood and uh, huwag kalimutan mag-follow sa aking Facebook at sa YouTube channel ni Kabuluyong. Ayan, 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 ayan. And have a good, good, good day sa inyong lahat. Uh, shout out kay Kudoy. Siya po yung nagsasakat ng ano namin.
Hi, Lakdag!
Ayan.
<laughs>
<laughs> At yung isa, si Boy Lando. Ayan. So, ayan. Bye-bye mga kabuluyong.